So, ayan, mga love love, nakapagbihis na ako, di ba? Kanina, basang-basa ako kasi, um, <laughs> nag-ano tayo, nag-fishball. And ano ba yon? Sobrang basa ako, even my phone. <laughs> And ngayon naman, I'm on my way. Maglalakad lang ako papunta sa supermarket because I really need to buy a lot of things. So, out of stock na ako. So, <laughs> ano ba? Ramdam niyo ba rin yung mag-isa lang kayo pero kailangan <laughs> mong bumili na marami? <laughs> Kasi meron ka mga kapatid na bibisita sa'yo, na kasama mo sa bahay, o di ba? <laughs> Ayan. Buti na lang hindi na masyado malakas. Magandang araw! O, tara, samahan niyo ako mamalengke. So, kadalasan, magkano yung budget niyo sa pamamalengke, di ba? Ang daming kailangang bilhin kahit mag-isa ka lang sa bahay. And especially kapag may bisita ka, ay mapapagastos ka nga naman, madodoble-doble yung ano mo, yung bayarin mo sa ilaw, sa tubig, and ano pa. <laughs> O, di ba? Pero sa pamamalengke, may mga bayarin kang bills like wifi. Eh, magkano ang wifi ko? one three. Dati one eight yun. Um, so, nagpababa ako kasi mag-isa lang naman ako. And, um, yung tubig ko umaabot ng five hundred to seven hundred pesos. And, alin pa ba? Yung kuryente, kapag sobrang mainit, umaabot siya ng five five or six thousand. O, di ba? Sa ut- utilities pa lang, almost ten thousand na. O, ang grocery pa. Itong pinapamili ko, pinapamili ko ngayon, mga love love. Ano lang to, yung mga pagkain. Two weeks lang to, wala pa nga mga gulay at prutas yan. O, di ba? Isipin mo yon kung magkano. Tapos, meron pa akong, um, binibigyan ng allowance na kapatid kasi nag-aaral siya. Uh, may pinapakain pa ako ng mga baboy. And then, may, may meron pa akong binibigay sa lola ko kasi ako ang ano, nagbibigay ng gamot niya doon para sa mata niya. Monthly yon. And even sa maintenance ng mother ko, which is a small amount lang naman. Pero kung ano, pagsasama-samahin mo, malaki na yon, o di ba? Sana abot ang thirty thousand mo, di ba? <laughs> So wala nga ako mga love love na hindi ko ano, hindi ko sa budget ko, hindi ko kaya na ano, uh, magpa-parlor ako monthly. Siguro nakakapalinis lang ako ng kuko mga three to four times a year. O, di ba? Kung halimbawa, kung thirty thousand yung ano mo, yung budget mo, sana abot ang thirty thousand mo sa ano lang, sa utilities, sa pagkain. Kulang, as in kulang na kulang. O tingnan nyo, for two weeks, wala pang, ano yan, wala pang prutas at gulay. Kaya, ah, napakahirap talaga ng buhay. Tapos mag-aasawa ka pa, di ba? And ano pa ba? Tapos mag-aaral pa ako. O di halimbawa, isipin natin thirty thousand ang budget ko. Wala na. <laughs> Walang wala, wala na. As in wala. <laughs> Ano ba yan? O ayan, tapos na tayo. Namamalengke. Ewan ko ba sa vlog na to, mga love love.
Grabe, ang lakas pa rin ng ulan.
<laughs> But syempre, grateful pa din tayo, syempre.
Ay! <laughs> Kumikidlat! Grabe, kumukulog pa. Ang lakas ng ulan. Yan, i-ano nyo na po. Ipasok nyo na. Hawakan ko po yung payong. Hawakan ko po. Ouch! <laughs> Nalapit ako.
Pero sobrang thankful pa rin ako kasi 'di ba, nakakapamalengke pa rin tayo.
Ay, grabe yung...
And sa buhay naman kasi, ah, may kanya-kanya tayong lifestyle. So, nasa city ako.
Ayan na po.
So, kung nasa probinsya ako, syempre, mas less expensive kasi yung mga pagkain mo pwede mo makuha lamang sa likod bahay and then mas mura.
Salamat. Ayan, thank you. Ah, dito na lang ako sa loob. Oh, wait lang, kuya, ha. Okay na, kuya.
Dito kasi mas mahal eh, kasi yung vicinity ng place ko, mas mahal yung mga bilihin.
Tara na.
And so, ayan mga love love, sobrang maulan na. And thank you so much for watching. So kayo, anong pakiramdam nyo kapag namamalengke kayo? So nakita nyo naman yung mga pinamalengke ko, hindi aabot yun ng isang buwan, o diba? So ayan, comment down below naman para alam ko kung hanggang saan aabot ang video na ito.
Ay, salamat. Pwede ba? Ay.
And thank you so much for watching and follow for more.
<laughs> Thank you, kuya.
Nasa condo na ako mga love love.
Ayun, nag-akyat ako. Ayan na. Ay, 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 ay.
Ayan, pauwi na.
Ano ba ang sinasabi ko?
Salamat sa panonood.
Mag-asawa ka na, Maria.
Bye!